So yo, what's up Moongang? This is Edmond Chavez Vlogs. So before I will start this video, I would like to shout out Jake. So si Jake po yung kapitbahay ko dati sa Davao. So nasa Saudi na po siya ngayon. Ang trabaho po niya is butcher. So shout out sa iyo. Mo, shout out sa imo diya. So shout out din kay Archie, nakakatrabaho ko din sa MechCheck. Barong PKFT. Katrabaho ko na taga Davao City po. So Bisaya po, Bisaya. So shout out din kay Bon Mark Mendoza de Chavez. So brother, apply na ng apply. Then shout out also kay Gracelyn Pascual, kay Hungarian Lesson, and sino pa ba? Sino pa? Sino pa? Then shout out din sa mga taga, shout out kay Ligasyon Kips from Szolnok, Hungary. Sino pa ba? So yun lang muna Moongang. So itong vlog ko na to Moongang, Biyernes kasi ngayon, walang pasok bukas, Sabado. Damn, walang pasok bro. So as usual naman, babasahin ko itong mga nag-comment sa YouTube ko. Then sagutin natin yung mga tanong nila. So hindi lahat masasagot ko yung tanong nila. So yung idea ko lang. Pero basta yun lang. <laughs> Wala na kasi itong edit Moongang. Diretso-diretso na to kasi tinatamad ako mag-edit. At least nakagawa ko ng video. So ito. So may nag-comment dito, Jason Nilak 6501. Idol, may placement fee po ba? So ganito yun. Depende sa company. But mostly ngayon Moongang, may placement fee talaga. Then sa pagkakaalam ko dito sa company namin, may placement fee sila na 28,000 I think. 28 or 20K. Mga ganun. So kung nag-a-apply kayo Moongang, dapat mag-prepare na kayo ng pera. 30,000 or 20,000, ganun. Kasi may placement fee talaga. Yung Taiwan nga, pag Taiwan ka, may placement fee 70 or 80K, di ba? Then, sino pa ba? Yun lang naman, mag-prepare lang kayo, mag-ipon, then para magagamit nyo rin naman. At least kung hindi man 28K yung babayaran, or 20K, o kung may 30K ka, di, kung 20K, di, mas maganda para may mas, sa'yo rin naman yung matitira eh, di ba? Then shout out kay Marinong Laagan Vlog. Sino pangalan mo nito? Si Shout out kay Rojin Ali Padillo Aligan. So katrabaho ko, hindi katrabaho, schoolmate ko to dati sa Agro-Industrial Foundation College sa Davao. Kasi doon ako nag-aral dati, yung Seaman course, Bachelor of Science. Magtatanong kayo nung course ko dati, Bachelor of Science and Marine Transportation. Hindi ko lang pinurso. Pero hindi naman ako nagsisi. Then, ano pa ba? Shout out kay Franz 4384. Hi sir, new subscriber here. Nag-apply po ako ngayon papuntang Czech Republic at Hungary. May experience po ako as warehouse worker pero walang experience sa factory. May chance po kaya na makapunta dyan? Government employee po ako na may sahod na 25K. Oh, damn. 25K, 25,000 month. Malaki. Breadwinner. Di talaga sapat ang sahod. May advice po, sir. Thank you po. Pangarap ko pong makapunta ng Europe talaga. Ganito na lang. So, realidad tayo. Bigyan kita ng advice. Pag mag-apply kasi, yung mga matibay talaga ng mga resume talaga, kailangan may experience ka ng mga 3 years, 2 years na ganun sa factory. Pero, I'll give you an example. Ako, sa sarili ko, pumunta ako dito sa Hungary, wala akong experience. So, anong ginawa ko? Dinaskartehan ko kahit wala akong experience, gumagawa-gawa ko ng experience. Hanap ako ng certificate. <laughs> Realidad tayo dito, hindi naman plastikan yung vlog ko eh. Wala akong experience. Kasi mga 1 year akong nag-apply. Das, well, ikukwento ko na. Then, pasensya na sa mga ibang nanonood dito na minsan yung, ito yung tanong, di yung diretsa yung sinasagot ko ba. So, sa akin kasi parang ini-story ko siya ba. So, this is my type of vlog. So, ganun lang. Nag-apply ako dati, 1 year ako sa Taguig ako dati, 2023. Then, nag-apply ako mga 1 year din siguro muna. Apply ako ng apply. Di ako natatanggap. Then, kasi, pansin ko hindi ako natatanggap kasi sa resume ko kasi wala akong factory experience eh. Then, dati kasi na kinakabahan din ako magsinungaling sa resume ko kasi ang tawag nitong, siyempre, alam mo, pag question, ganito, ganyan, baka di ko masagot. Pero, yun. Pero nung katagalan na, mga umabot na ng 1 year pag-apply ko, sumugal ako, gawa ako ng resume. Tatanong-tanong ako, mga ganito, ganyan.
Kasi hindi naman applyan mo pa New Zealand eh. Kasi pag New Zealand, mahirap talaga maipit. So dito sa Hungary, kuha lang, ginawa ko, pineke ko lang yung kuan ko. Pineke ko na yung kuan ko, resume ko. Andito na, ngayon, nandito naman ako eh. So proven and tested. Hindi naman sa lahat kasi ng pagsisinungaling natin, nakakasama. Minsan, kailangan din natin magsinungaling para matanggap tayo. So kung hindi matanggap din, it's fine. Apply ulit. Ganun lang Moongang. Pero sa'yo, Franz, ang laki ng sahod mo, 25K. Ang, alam mo ba dati sa Pinas sa trabaho ko, sinasahod ko lang 7,000 per month, 6,000 per month. Pero like naman dito, Franz, sa mga katrabaho ko, may mga katrabaho din ako mga office worker din. Mga HR, mga ganito, ganyan. Pero iba pa rin kasi pag magtrabaho ka sa abroad, malaki pa rin ang sahod kasi sa abroad kumpara naman sa Pinas, di ba? Then, apply lang ng apply, then, basta, yun yung sinasabi ko sa'yo na diskartehan mo. Diskartehan mo. Ikaw na bahala. Then, nag-comment si NBA Kulo. NBA Kulo. Boss, 2 years ka na pala. Ano yung contract mo? Continuous hanggang gusto mo pa mag-work? Ganito yun, Moongang. So, sa akin naman talaga, yung kontrata lang talaga naman na pirma ng 2 years talaga. So, before kasi sa Samsung ako dati, dumating ako dito sa Hungary January 2, 2024. Din yung kontrata namin pinarmahan 2 years. Then it was so very unexpected kasi after 2 months of working in Samsung, we got terminated. So, na-terminate kami, Moongang. Tambay kami for 3 months pero sumasahod kami. So, nalipat kami dito ngayon sa chicken factory, Moongang. So, yun. Then about naman sa kontrata namin, Moongang, pa-expire na yung kontrata ko na 1 year. So, nag-extend na ako ng 2 years. So, mga 3 years lahat. Then siguro, I don't know if after 2 years, if they will extend me, or I don't know my plans if I will be like, still continue working here. I don't know if I will go back to the Philippines. Tapos mag-apply ulit, ganito, hindi ko alam. But ngayon, kasi sa akin kasi Moongang, may tinatapos na magpapagawa ako ng bahay. Magpapagawa ako ng sarili kong bahay din. Yung bahay din namin sa Davao, pinapa-renovate ko. Yun, Moongang. So, kailangan ko pa muna magtrabaho dito. Then ako, masaya na rin ako kasi kahit papaano nakakapagpadala ako sa nanay ko. Kasi isa din yan sa rason na ba't ako nag-abroad eh, na makapagpadala ko sa nanay ko kahit papaano kasi sa atin, tumatanda na yung magulang natin. Kahit papaano man lang, makabawi tayo. Hindi naman kalakihan yung pinapadala natin, pero at least nakakatulong tayo, di ba? Kasi, yun lang, mahirap magpaaral ng anak. Do dito ko na na-experience na trabaho ko daw sa abroad, mahirap kumita ng pera, di ba? So, yun lang.
Then may nag-comment dito si Ryan ng Batak. Hello po idol, ito lang araw nakasubaybay ako sa vlog mo kasi going din ako sa Hungary. Yung medical, kung may finding sa spinal cord area, pinapapirma ko ng waiver tapos dinagdagan ang replacement fee. Replacement fee, makatarungan na yun. Bisaya din ako from Studio Manotice. Teka lang, analyze ko lang. Eh kung gano'n naman yung kuha nila, kung gano'n naman lang yung kuha nila, Bisaya, pero Bisaya tahan eh. So kung gano'n naman yung tawag nitong yung rules nila na dagdagan yung may papadagdag na bayad, wala naman tayong magagawa dun eh. Kasi tayo yung nag-apply, tayo yung mag-adjust. So, kung depende yan eh, kung matanggap ka, di sumugal ka na lang. Hiram ka ng pera para pabayaran nila. Kasi, yun naman eh, kasi tayo kasi nag-apply, wala tayong magagawa kasi yun yung management nila eh. Then like, apply-apply ka kung saan yung mauna. Kasi kung like for example, mag-medical ka tapos hindi binagsak ka sa medical, so it means hindi ka pwede. Kasi dahil sa sakit, hindi ko alam sakit about sa spinal cord mo. Kasi ako din kasi Moongang, may katrabaho din kami dati sa Samsung na may scoliosis. Scoliosis, pero hindi naman siya grabe. Nakapagtrabaho pa rin. Depende pa rin sa kumpanya Moongang. So, sino pa ba? Sino pa? Sino pa ba? Check natin yung ilang minutes na ba? So, 11 <laughs> minutes na. So, ito, i-end ko na tong video Moongang. So, yung advice ko lang naman sa mga nag-a-apply, kasi alam nyo Moongang, may mga followers din ako na nakasubaybay sa akin. Kasi sa Pinas pa lang, nag-vlogger na talaga ako. Hindi lang ako sikat, hindi lang marami yung followers ko. Pero may mga iilan na, alam mo yun, nanonood sa vlog ko ba. Then like, pinapanood nila ako na nasa Pinas pa lang ako hanggang sa dumating na ako sa Hungary. Hanggang dito sa Hungary, nag 1 year na ako. Then, nung last year, yung may ilan dito ng mga followers ko sa Facebook na masaya sila kasi andito na sila sa Hungary. So like, parang chinachat nila ako na na-inspire ko daw sila sa video ko kasi yung video ko daw pang realidad daw. Na, alam mo yun, like, namomotivate sila ba? Like, sa akin kasi Moongang, dati nung nag-a-apply ako, alam ko yung hirap sa pag-apply eh. Mahirap mag-apply sa totoo lang.
May kakilala ko na 7 times, 8 times na bagsak. Si Boss Mick TV yun. I give you an example, Boss Mick TV. Follow niya sa YouTube yan. Ano sa YouTube, sa Facebook, Boss Mick TV. BOSSMICK, Boss Mick TV. Tsaka follow niyo rin si AG Vlog Hungary, tsaka si Cabitenyo. Cabitenyo. Kilala niyo, mga maraming followers yun si Cabitenyo. Then, alam ko yung hirap sa pag-apply. Kaya yung I have decided na gagawa ko ng video para ma-inspire din yung mga kababayan natin na sa Pilipinas na nagbabalak mag-abroad dito sa Hungary. So, ginawa ko yun. Gumagawa ko ng mga, hindi naman siya perfect na video na motivation talaga kasi ako hindi naman ako magaling magsalita eh. Yung Tagalog ko matigas kasi Bisaya ako. Yun. Gumagawa ko ng video na about sa interview, anong gawin mo sa interview, dapat lagi kang nakasmile, positive lang, ganito, ganyan. Then yung, marami akong videos kaya yung iba na nahahappy ako kasi na-appreciate nila yun. So, may mga followers ako moongang na andito na sa Hungary nagtatrabaho. I give you an example. Si Kyle Clarence Martin. Shout out sa iyo, brother. Gracelyn Pascual. Yan. Mga followers ko yan sa YouTube, tsaka sa Facebook. Nagko-comment yan sila. Nagpapasalamat sila sa akin. Ako rin naman nakakataba ng puso kasi kahit sa ganyang paraan nakakatulong tayo sa kapwa natin Pilipino, di ba? Tulungan lang. Tulungan lang, yun yung importante. Tulungan lang talaga. Then, hindi natin maiwasan talaga ng mga toxic na kapwa natin Pilipino. Kasi ang realidad talaga dito sa abroad din, dito sa abroad, may mga toxic talaga ng mga Pilipino na sisiraan ka, eto ganyan, kahit wala ka namang ginagawa, ganyan, moongang. So, don't mind them as long as di naman na dinadamay yung pamilya mo, ganito, ganyan, kasi ganun talaga. Lalo na sa pag-vlogger, sisiraan ka talaga. So, yun lang naman moongang. Please, I will end this video. Thank you for watching. I will please subscribe to my YouTube channel, Edmond Chavez Vlogs. And I have also TikTok, Edmond Chavez Vlogs. I have 3 Facebook page. So, first Facebook page ko, Edmond Chavez Vlogs. Then, Edmond Chavez Vlogs 2.0. Yan yung active, Edmond Chavez Vlogs 2.0. Then, may page din kami ng girlfriend ko na Hungarian, Jennifer and Edmond. So, ang spelling ng Jennifer is D-Z-S-E-N-I-F-E-R. Jennifer, Jennifer ba? Jennifer ba? Jennifer and Edmond. So, yun lang. Thank you for watching this vlog and God bless po. So, ingat po kayo lagi.